Hello mga kwatsero, magandang umaga. So, magbakero kami ng kanding, mga kwatsero. Bakero means magtugway. Magtugway means magpastol. Tumitingin ako doon eh, kung nandun na ba yung mga bata. Tapos may baon akong tubig. Yan. Kasi mainit yung panahon dito ngayon, mga kwatsero, kaya dapat meron tayong baon na tubig para ma-hydrate ang katawan. Yan o, mga kwatsero. Ang daming bayabas. Hindi pa nga lang hinog. Tapos naabutan ko ang kuya ko nangunguha ng mangga na hindi niya naman tanim. At binabantayan namin ang mga kambing para hindi lulusot dito kung saan na merong nag-araro. At pagkatapos itaboy ang mga kambing, saka naman tatakbo ulit sa may lilim. Kailangan magsilong kasi mainit na ang araw. At maraming salamat nga pala sa mga nagsusuporta sa akin at sa mga nanonood ng vlog ko. Hanggang sa muli. Bye-bye!